Nagrally ang mahigit kumulang isang libong militanteng grupo mula sa Mendiola patungo sa Embahada ng United States upang ihayag ang kanilang matinding pagtutol sa umano'y unconstitutional na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA na pinirmahan kahapon ng bansang Pilipinas at Amerika.
Malinaw na pangunahin pagbabalik ng mga baseng uh, Amerikano ang lalamanin ng kongresong ito uh, ng um, mas marami at mas malawak pa ang saklaw kesa nung panahon na nandito yung Clark at Subic. No? So kaya mariing uh, tinututulan natin ang pagbabalik ng mga base ng Amerikano kahit sinasabi nila na hindi permanent yung bases. Base pa rin ito at uh, labag ito sa konstitusyon, kaya uh, questionin natin ito agad-agad na makakuha tayo ng kopya.
Klarong-klaro doon, no, na ito ay para sa interes ng Amerika at hindi para sa interes ng mga Pilipino. No? At uh, ang lalabas nga, unli ang lalabas nito. Unlimited access, unlimited number of troops, at unli pa dahil walang bayad, uh, free of rent. No? At talagang masahol na masahol pa sa military bases agreement noon. No?
Dahil dito maghahain umano ang mga ito ng reklamo sa Korte Suprema para imbestigahan ang umano'y unconstitutional na kasunduan. Ayon sa grupo, dapat na idinaan sa tamang proseso ang pirmahan ng agreement. Hindi raw kasi ipinaalam sa Kongreso ang nilalaman ng agreement na pinirmahan kahapon.
Pag nakakuha na kami ng kopya, ay talagang pag-aralan ito at dadalhin sigurado ito sa Korte Suprema.
Samantala, nagkainitan ang mga militanteng grupo at ang kapulisan sa kahabaan ng Kalaw, Maynila kanina habang nagrarally patungo sa embahada ng U S. Ayon kay Police Superintendent Marcelino Pedrozo, hindi nakipag-usap ang mga grupo sa programang isasagawa ng mga ito. Nakahanda rin daw ang kapulisan sa kahit anong posibleng gawin ng grupo. Ayon naman sa pahayag ng grupo, hindi sila titigil sa pagkilos hanggat hindi tuluyang naibabasura ang EDCA.
Gamitin ho natin lahat ng avenues na available sa atin. We will file, most probably file a case sa Supreme Court. Uh, itutulak din natin ang Senado na kunin itong uh, agreement na ito, busisiin at tratuhin ita- itong tratado at huwag pumayag na hindi tratuhin tratado ito. No? And uh, of course, we will ask the Senate na wag, wag aprubahan uh, kapag dumaan na sa kanila. At syempre, dadalhin natin ito sa publiko, no? Sa lansangan, sa ating mga komunidad, dahil importante dito ang, uh, ang ating mamamayan ay uh, makilahok sa pagdidesisyon sa usaping ito.
Nasa mahigit kumulang siyam na raan ang mga militanteng grupo na nagrally at dalawang daan ang mga nakadeploy na kapulisan. Kahapon ay pinirmahan ang EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na naglalayong palakasin ang sandatahang lakas ng ating bansa. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.